Quinta, Ruli, and Ulysses.
Nagpapadagos ang konstruksyon kan mga housing project kan gobyerno sa Bicol Region. Ini ang sinabi ni Department of Human Settlements and Urban Development Bicol Director Attorney Richard Manila sa ika labing-walo episode kan Kapihan sa Bagong Pilipinas sa siyudad nin Legazpi kasuodma. Sigun kay Manila, may tulong housing projects ang gobyerno sa man iba-ibang runa kan Kabikolan sa lindong kan Pambansang Pabahay para sa Pilipino o four P H projects. Kabali digdi an ongoing construction kan Residencia de Legazpi sa Barangay Humapon, Legazpi City, four P H Pili sa Barangay San Antonio, Milaor, Camarines Sur. Asin ang Mixed-Use Integrated Infrastructure for Housing and Sustainable Community four P H sa Panganiban Drive, Concepcion, Pequeña, Naga City. Apwera sa mga naunang bitang proyekto, igwa man na mga tapos na asin nagpapadagos pang housing project sa Camarines Norte, Catanduanes, Masbate asin Sorsogon.
Ito pong ginagawa natin ng first three projects na ongoing po siya, ito ang magbibigay ng inspirasyon sa other projects na ma-inspire na bilisan ng project and sumali yung iba na medyo nagda-doubt pa. Because po, um, uh, di ba sabi ko kanina, ang isang challenge dito is that a lot of our kababayan, even mga players natin na developers, contractors, medyo skeptical pa kasi paano yung funding, mababayaran ba kami, meron ba talagang bibili niyan? So yun po ang mga challenges na kinakaharap natin. But if we can deliver one project na na-take out na andyan na siya, matirhan na ng mga kababayan natin, mga beneficiaries, then I think it will open the gates for all other projects na pwede dito po sa ating uh, Bicol.
Ang four P H program ang flagship housing project kan presenteng administrasyon na pwedeng ma-avail kan mga Pilipinong obrero na miyembro kan Pag-ibig Fund. Obheto kan nasambit na programa na matawan nin access ang mga Pilipino sa mas ligtas, pusog asin mas baratong istaran.
Well, ako po, very, very positive ako and uh, passionate ako dito sa programang ito. Very challenging po siya, but I believe uh, yung ini-envision namin na isang project muna mauna na ma- matapos natin ang building, makapag-take out tayo ng isang isang project, then tuloy-tuloy na po yan.
Inumaw asin pinasalamatan man kan direktor si Presidente Bongbong Marcos Junior sa padagos na tiwala asin suporta na pigtatao kaini sa saindang ahensya. Mientras tanto, presente man sa aktibidad ang iba pang shelter agencies arog kan National Housing Authority, Social Housing Finance Corporation asin Human Settlements Adjudication Commission. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Bagamanoc, Catanduanes, with seventy-six.